Mister Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
Magandang araw, Pilipinas, live tayo sa BraboNews at pag-uusapan natin ngayon ang may kaugnayan dito sa masasabi natin na hindi pagkakaunawaan ni na Senator Raffy Tulfo at Senator Bato de la Rosa kaugnay dito sa Senate hearing, no, na investigasyon ito may ka- kaugnayan sa disappearance nitong uh, beauty queen na si Catherine Camilon at yung uh, uh, alleged, no, uh, di umano'y uh, pang-abuso, pagpatay at human rights violation ng mga miyembro ng P N P at uh, medyo uh, uh, hindi naging uh, maganda sa paningin ng mga manonood ang nangyari dahil nag-walk out itong si Senator Raffy Tulfo dahil ang kanyang uh, palagay doon sa hearing na yon ay na parang kinakampihan ni Senator Bato de la Rosa ang mga pulis at sinabi pa nga niya, bini-baby baby <laughs> ni Senator de la Rosa ang mga uh, kapulisan, no? At uh, iisa-isahin natin, may mga tagpo tayo na ipapakita sa inyo, ipapapanood sa inyo na uh, may mga pagkakataon na talagang masasabi mo na parang uh, uh, kinakampihan nga, no? Uh, gano'n, no? Kinakampihan nga ni Senator Bato de la Rosa ang mga P N P. Well, pinaliwanag naman niya nung dakong huli kung bakit niya ginagawa iyon. At uh, yung feeling naman ni Senator uh, Raffy Tulfo ay taliwas, no? <laughs> Kaya uh, mukhang uh, hindi sila nagkaunawaan at alamin natin kung ano ang mga bagay na ito. So mamaya, panor- panoorin natin ang nangyaring pag-walkout ni Senator Raffy Tulfo dito sa nangyaring Senate hearing.
Tutunayan ko sa inyong tatlo na napakasinungaling nyo. Wala kayong respeto sa dating Chief P N P. Para kayong binibaby-baby yung bang nasa piling nyo? Pakontem ko to kahit na colonel ka. Nakapikon na eh. Look at me while I'm talking to you, please. Ikaw, just look at me. Huwag ka matakot, hindi kita kakain, hindi ako kumakain ng tao. Ang tapang-tapang mo pag pobreng kaharap mo, pero pag sa akin, hindi ka makatingin. Duwag ka pala. Napakaduwag mo. Ang kaya mo lang mga pobre. Titigan mo pa siguro hanggang sa matunaw, pero pag kaharap mo ako, takot ka. Bagbuntot mo.
At kinukonsinti kayo ng inyong chief of police. Pinasibak ko, ibinalik. Anong klaseng hustisya meron tayo sa Pilipinas? Pag pulis ang may kasalanan, binibaby-baby. Pero pag ordinaryong maliit na mam- mamamayan natin, agad-agad nakukulong. Pag minalas-malas, sinasalvage pa. Ngayon, ngayon, galing sa bibig mo, walang warrant at covert operation. Hindi kayo tumutugma-tugma. Dito makikita, Mister Chair, na napakasinungaling kasama na si P D, Chief of Police at itong tatlong alipores nila. You see, Colonel, you're a bad example of the P N P.
Uh, Your Honor, Senator Tulfo, klaruhin muna natin. May warrant o wala?
Sir, ah, may warrant, sir. Pero yung sinasabi ko, sir, nagbabalidate nga doon sa ano, sir, yung Chief Intel, walang dalang ano doon, pero nagbabalidate nga.
Oh.
But there's a warrant.
Pero may meron existing warrant yung subject.
Mayroon, sir, merong warrant.
Hindi lang nila bit-bit yung warrant.
Yes, sir. Yun ang ibig kong sabihin, sir, na hindi hindi lang nabitbit yung warrant because they are validating Chief Intel po yung ah. nandun, sir.
So, klaruhin natin, covered ng warrant yung subject na hinahanap nila.
Yes, sir. Yes, sir. Covered ng warrant.
Hindi lang nila bit-bit yung papel.
Yes, sir.
Oh. Klaruhin mo pag... Uh, eh,
Then kung walang warrant, dapat di kayo pumasok.
Sir, actually, sir, hindi sila pumasok, sir.
Alam, alam mo, so, sorry, so, sorry po, Chief.
Hindi sila pumasok.
Doon pa lang nagkaroon inconsistencies. I'm sorry, Chief.
yes.
Parang nabibaby to eh. The way I look at it, parang nabibaby na naman to eh. Nakakawala na naman to eh. Huli ko na sana to eh. Nakakawala na ulit. Sinabi mo walang warrant. Sinabi na nga mismo ni uh, Attorney Bernardo, sabi mo, sabi ng mga pulis mo meron. Tapos ngayon sinasabi mo wala. Sinabi ng mga pulis mo nandito, dala nila yung warrant. They were there, here. Dala nila yung warrant. Ngayon sinabi mo walang warrant, pero nung i-baby ka, sabi mo, eh,
Eh, klaruhin ko lang, Senator Tulfo, ha? Hindi ko binibaby itong mga tao na ito, ha?
sorry.
Uh, kahit na mga dati ko itong mga tauhan, alam mo na, kinakita mo naman kung ako yung ako yung gagalit dito sa kalokohan nila. Ako lang, I'm just trying to explain na kami sa P N P, kapag nag-operate kami, lalong-lalo na pagkilala yung mga operatives, number one, we allow them to use uh, uh, bonnet para hindi sila makilala. Pero yun nga, pag i-serve na yung warrant, dapat mayroong uniform personnel na kasama. Pero yung presensya na doon para mag-confirm kung andyan o wala yung subject, wala mong problema kahit na nakahubad sila dyan, nakatsinilas, kasi that's part of the intelligence operations na ginagawa ng uh, police. Pero kailangan, pag-serve nila, dapat may kasama na silang police na uniformado. So, yes.
Kasi the, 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 my line of questioning will lead to the fact that these people are lying dahil sa kanilang pagsisinungaling, meron tayong biktima na nakulong. Biktima na biniktima pa for the second time. Kasi nga po, Mister Chair, yun yung gusto kong matumbok dito na yung Camilon family, they were victims. Pumasok sila, mali yung procedure na ginamit nila.
Hindi kami, uh, Vicente.
Ah, sorry, sorry.
Vicente.
Sorry, itong Vicente family, excuse me.
Maling procedure. Kahit na sino ba naman, Mister Chair, nakabonet, may pumasok na mga tao, of course, papalag, magkakaroon ng tulakan. And based of that, ginamit ng mga pulis na ito para kasuhan sila ng
Assault bang kinaso nyo?
direct assault to person in authority.
Direct assault? Hmm.
Biniktima mo na nga, winalanghiya mo na yung karapatan nila, pagkatapos kakasuhan mo pa, nakulong po sila, Mister Chair. Nagpiyansa lang sila. In fact, ako mga nag-abono ng piyansa nila. Taawa ko. And then, bakit pagkatapos makulong si tatay, si anak, susundan, natural, Mister Chair, kahit na ikaw, susundan mo saan yung tatay ko, nakulong ba talaga, totoo ba nasa loob ng kulungan? Pagdating po doon sa presinto, pati itong si anak, kinulong! And of course, magsisinungaling to, sabi nila hindi. Kaya nga, doon pumasok yung gusto ko sana, Mister Chair, ipalay detector test sila kung sino nagsabi ng totoo. Ito ba ang grupong ito o yung grupong doon sa complaint natin? Pumayag sila, pareho. Nag-lie detector, umatras to, itong mga pulis na ito, nag-go ahead itong mga complainant and they passed.
Kaya nga, uh, klaruhin natin na as far as this committee is concerned, and as far as public opinion is concerned, talo na kayo. Kayong mga pulis na umatras. Kahit na, yes, yes, we understand that. It is your constitutional right na umayaw dyan sa lie detector test. Karapatan nyo yan kung ayaw nyo. Pero we are talking here about public opinion. Talo na kayo. Pati sa committee na ito. Mas naniniwala ang committee dito sa proven through lie detector test na hindi nagsinungaling. Kasi pinag-usapan natin last hearing was your word against their word. So, para to establish kung sino nagsasabi na totoo, china-challenge namin kayo ng lie detector test. Ngayon, kumasa sila, kumasa. Kayo, kumasa. But later on, umatras. Hindi namin kini-question yan. That's your constitutional right. But, as far as this committee is concerned, nakikita talaga namin, hindi naman kami, kahit kayo, pulis kayo. Kung if you were in our shoes, kung kayo ang membro, chairman ng committee na ito, sino papaniwalaan nyo? Yung nag-volunteer ng lie detector test? Pumasa? O ito nag-volunteer tapos umatras? Alam nyo, uh, masyadong mahalaga yung word of honor pagdating sa Pilipino. Pag sinabi mong, yes sir, magpa-lie detector test ako, Tapos later on, atras ka. Malaking bagay yan. So sa ngayon, as far as this committee is concerned, ito, impression of this committee favors the accused talaga. Ito mga pumasa sa lie detector test kayo, dadalawang isip kami sa inyo, maniniwala dahil nga, umatras kayo. So, yun lang kasimple. Kaya, kaya dapat, huwag kayong padalos-dalos. Huwag kayong padalos-dalos sa ginagawa ninyo. Hindi maganda yung ginawa niyo na pumayag kayo tapos umatras. Again, as I've said, it is your constitutional right. Hindi namin kami, kayo pwedeng pilitin. Pero, sino ngayon ang talo? Kung totoong, totoo sinasabi ninyo, kahit na sabihin niyo totoo yung sinasabi niyo ngayon, talo na kayo from the, from the start. Dahil nga, umayaw kayo, umatras kayo sa lie detector, detector test. Ito ngayon sila. Halimbawa, granting lang, very remote, remote uh, possibility na nagsinungaling sila. Nagsinungaling sila. Pero pumasa sila sa lie detector test. Granting lang ha, granting nagsinungaling sila. Hindi ko sinasabi nagsinungaling sila. Pumasa sila, hindi sila umatras. Kanino maniwala ang tao ngayon? Di ba? Sa kanila. Proven sila na hindi nagsinungaling. Dahil wala silang rason na umatras. Kasi alam na, nagsasabi sila ng totoo. So ngayon, ano na ngayon ang tingin niyo sa sarili niyo kapag ganun? Yeah, go ahead. Go ahead.
Mister Chair, um, I think it's not a question of public opinion. I think it's a question of these people doesn't have respect dito po sa Senado.
I, I'm just citing public uh, opinion kasi lahat tayo naman.
Opo, opo.
Nag, nag, marami nagsusubaybay dito sa ating hearing eh.
Yes, sir. Mister Chair, I agree with you.
Pero the, the legal the legal aspect is beside.
Kasi, so kayo pong testigo, Attorney Bernardo, na merong nagsisinungaling sa kanilang dalawa between the colonel and these three. So it's just a matter kung sino pipiliin ni Chief Bato de la Rosa, kung sino sa kanila ipapakontempt ngayon mismo. Kasi nga, kayo pong testigo, sabi nila they were serving warrant and they have in their possession warrant of arrest. And now, at Colonel Arnedo said, walang warrant because sila ay nagkikasing lamang. So, clearly, may nagsisinungaling sa dalawa. Covert operation ang ginamit niya. Na, na- tama ba, Senator Bato?
Yes, uh, the, in order, it, it doesn't take uh, Attorney Bernardo to to decide kung sino sa kanila nagsinungaling. It's better na pakinggan natin kung sila, kung sino talaga nagsinungaling sa kanila. Sabi,
Eh, k- k- Kasi, Chairman, Mister Chi, Mister Chairman, Yun na, very clear na dito, established na rito eh, na nung last hearing, we were all here, at sinabi nila they were serving warrant. Remember? At meron silang hawak na warrant.
Yes, yes, sinabi nila. Sabi nila.
Sinabi nila.
Hindi na sinabi na may haraw, hawak silang warrant, ha?
They were serving warrant, ang sinabi nila rito.
Nagtab- nagsabi ba kayo na hawak niyo warrant? May dala kayo warrant?
You know, they, they said they were serving warrant.
Nag-serve kayo ng warrant, di ba? Ang operation?
Ah, yes, Your Honor, magsiserve po kami nun. Pero hindi,
O, pa, ano isi-serve niyo kung wala kayong dalang warrant?
ah, with due respect, Your Honor, ah, lahat po yun ay documented from ah, pag-alis namin. Nag, ah, actually po, planned operation dahil po pinlano po namin yon, naka-logbook po yun, naka-blotter. At you, during,
O, so, na, naka-blatter, na lalakad kayo, mag-serve kayo ng warrant?
yes, Your Honor. Ah, Your Honor, ah, ah,
Sana yung blatter, sana yung blatter na yan?
Okay, Mister Chair, Mister Chair, sandali.
part po yun sa mga sinabit namin na doc-
Okay, ayan na naman, oh, ayan na naman, Mister Chair. Palagi nadudulas, magse-serve sila ng warrant. At again, kumukontra naman sinasabi ni Colonel Arnedo, yung kanilang P D, na walang warrant dahil sila ay uh, nagkikasing lamang. Again, hindi na naman tumutugma. Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Covert operation, hindi, hayaan mo siya magsalita. Let him speak. Do not stop him. Isa ka pa. See, sandali, hindi, I'm not talking to you, sir, Colonel po. You see? Sinabi niya, they were serving the warrant, they were serving the warrant, which means they have the warrant in possession, because if you're serving the warrant, then you must have that paper.
Yes, yes, dapat.
Kaya nga, di ba?
Yes.
Simple English. They were serving the warrant. So, merong hawak silang warrant.
So, saan? Saan ang warrant nyo at that time? Bakit hindi kayo nagdala ng warrant? According to your uh, P D.
dala po ng warrant officer ko, Your Honor.
Ha?
Ako po yung ako po yung sinasabi lang hindi may dala, pero yung warrant officer ko po ay meters lang po ang layo sa akin.
Sa, sinong warrant officer nyo at the time?
Police Corporal Joel Dicen po, Your Honor.
Ikaw?
Yes, Your Honor.
May dala kang warrant ng time na yan?
Nasa bulsa ko po, Your Honor, kasi po magsiserve po kami ng warrant of arrest that
Kaya nga, paano kayo magsiserve kung walang warrant? So, dala-dala niyo warrant.
dala po namin, Your Honor.
Oh, bakit sabi mo na walang warrant?
Mag, magbabalidate pa lang kami that time, Your Honor, nung
Sandali, sandali. Bakit, bakit mo sinabi na walang warrant?
Mister Chair, Mister Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
Yan po ang nangyaring uh, maikling uh, drama sa Senado na kung saan nag-walk out nga itong si Senator Raffy Tulfo sa nangyaring Senate hearing sa ilalim ng uh, committee ni Senator Bato de la Rosa, itong Committee on Public Order and Dangerous Drugs, no? At uh, joint with Committee on Justice and Human Rights. So uh, nakita natin na Uh, pinaliwanag ni uh, Senator Bato de la Rosa yung kanyang side kung bakit niya, no, parang gano'n, no, kung bakit niya kailangan kampihan ang mga miyembro ng Philippine National Police. At yan po ang ating uh, live report kaugnay dito sa nangyaring Senate hearing. Maaari kayong magkomento kung ano sa palagay ninyo ang uh, masasabi ninyo doon sa pag-walk out ni Senator Raffy Tulfo. Nep Castillo nag-ulat para sa BraboNews.